Hello everyone! Good morning!
Hello, kain po tayo. Ito ang pagkain sa Ferson.
Good morning ka-F B friends! Good afternoon!
Ang sudan ako isda with kape.
Ito na yung breakfast sa Ferson.
Thank you for watching.
Kain po tayo.
Bye-bye.
Ito yung breakfast ko.
Advance Happy New Year sa tanan.
Ito yung kape. Dyan. At ito yung ulam ko, isda. Kain po tayo. Pagkatapos ko ng kumain, bakbakan naman tayo sa trabaho. Pakita ko sa iyo yung trabaho ko dito. Sobra. Tignan niyo. Laban lang tayo. Ito pa. Linisan ko dyan. Aakyat ako dyan. Dyan yung ibabaw ng ref.